Paano alisin ang hang at lag sa Android phone? Pumunta lang kayo sa my settings. Dito sa my settings, scroll down nyo lang. May makikita kayo dyan about device. Click nyo lang yan. Then, scroll down nyo. Tas itong version. At dito sa may version, may makita kayo dyang build number. So, pindutin nyo lang yan ng 7 beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, you are now in developer mode. So, back kayo. Punta kayo dito sa my system settings. Scroll down nyo lang uli. Hanapin nyo itong developer option. At dito sa may developer option, scroll down nyo lang. Tapos hanapin nyo itong background process limit. So dapat is no background process. Dapat siya ay naka-off. Off nyo lang yan. Tapos itong tatlong na dito sa may taas. Itong Windows, itong window animation scale, animation scale, animator duration scale. So nakaano siya, animation scale times 1 silang tatlo. Dapat naka-off silang tatlo. Pindutin nyo lang yan. Then itong animation off. Tas ito din transition, animation off. Ito din animator, animation off. At yan, bibilis na at mawawala na ang lag ng inyong Android phone.